Alam mo, merong mga nakakatanda, hindi na kayang gawin.
Ano ba base sa mukha? Siyempre, kita na sa mukha pinagbasihan niya. Ready na tayo. Tapos ano pa? Yung baso niya. Wala na ibang business ito. Order ko.
Diyan.
180 dito. 240, 220 na lang.
Mamaya, sige. Te, magkano bili, te? Nag-ihaw ka?
Haluan natin ng kape, mga lods.
Buhay pa?
At sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno.
Sarap na.
Araw ng Linggo, araw ng Diyos, araw ng simbahan.
Hugas, ha?
At tayong lahat ay naririto dahil tinipon tayo ng Diyos.
Hindi naman nangangagat yan, matusok ka lang yan.
Mahal tayo ng Diyos. Kaya bigyan natin ng papuri, parangal at pasalamat ang ating minamahal na Nuestro Padre Jesus Nazareno.
Yung palikpik niya, yung ano niya.
Ah, dito sa
Oo.
Unang linggo ng Kwaresma.
Ito yung sinabi mo daw, may itlog maalat.
Sinimulan natin ng Miyerkules ng Abo ang banal na panahon na ito.
May itlog maalat siya sa taas.
Nagpapahid tayo ng abo, nagkrus tayo sa noo upang sariwain hindi lang ang ating pagsunod sa Diyos, ngunit upang sariwain din, ipaalala ang pangako ng Diyos sa atin na siya'y magiging tapat at mapagmahal.
Itlog maalat yan.
Opo, mga kapatid, iyon ang lagi nating inaalala.
Ano?
Kaya kung napapansin niyo, tuwing ako'y nagsisimula, lagi kong sinasabi, lalo na kapag nagsisimba tayo, ito'y dahil hindi mo ginusto lang.
Yung isang piraso ilagay mo sa pinggan, Yan. Lagyan mo tubig.
Hindi lang ikaw ang nagdesisyon, magsisimba ako, pupunta ako sa Quiapo. Kaya tayo nakapagsisimba dahil tinipon tayo ng Diyos at higit na mahal sila ng Diyos at pagpapalain sila ng Diyos, pumalakpak ng mas malakas. Ito ang ating pinangahawakan. Kaya nga ngayong panahon ng Kwaresma, may tatlong bagay tayong dinadagdagan at pinapaigting.
Nagulog mga
Sakripisyo. Ano ba ang sakripisyo nyo ngayong Kwaresma?
Andiyan pa yung ano nila, di ba? Kinain mo na.
Ano muna yung gawa?
Ay, di ba kamuting kahoy yan?
Huwag matapos ang Kwaresma na hindi tayo tumutulong.
Hindi.
Huwag niyo sabihin, hindi naman ako mayaman, Father. Kahit tumulong ka, maglinis ka.
Malagkit pala siya. Kala ko kamuting kahoy yung nakuha.
Halimbawa, alam mo, merong mga nakakatanda, hindi na kayang gawin yung mga ibang bagay. Ikaw ang gumawa, ikaw ang mas bata, ikaw ang mas malakas. May mga